Mo na nakabati mga idol kung paggabi mo biyahe mga idol kay pag-abot kinig tungtong mga alas 12 mga idol sa tungang gabi, gamay na kay nag-booking sa apps mga idol. Nya daghan kayo pa mga rider bitaw. Gawa lahi ra gud kung pang-adlaw ka mga idol. Init tuod pang-adlaw mga idol pero daghan sa booking. Ari ka panggabi mga idol walay init pero nagtungtong sa alas 12 mga idol tagsa lang kay booking ana. Mo na nakalisod kung panggabi ka. Pero sa bagay ako part-time pa man ko aning Maxim karon na gani ko naabtan nag unsang orasa mga idol kay Domingo na karon Domingo na gid ron kay hapit naman alauna sa kadlawon nya ibutan na to gahapon kay Sabado sa alas 5 man ta nagsugod og biyahe mga idol nya karon is alauna naman, so niagi na kitag so karon is Domingo na. <laughs> So grabe oh, inare booking sa apps mga idol oh. Grabe na jud nihitag booking pag inarong orasa mga idol. Manang ubang mga rider kanang panggabi nato ang mga amigo diha. Nagtungtong gani mga alas 12 or maabtan sa alauna, wa na nagidahigda na lang sila ang mga motor. Ngita naman na sila og kanang ka-istambayan kay ari naman po na sila maningkamot mga idol yag tungtong sa mga alas 5, alas 6 kay sugod naman sa og booking sa mutag ting klase bitaw. So daghan ka na mag-book inanang orasa mga idol. Nya ting-uli na sa mga call center. Mo na nga kuan. Pero mao sad lagi. Kada araw na grabe kung paggabi ka magbiyahe. Oh, grabe to ka. Ngita tag kapihan ron mga idol kay mga pita. Hapit tag bakery ron, ngita tag bakery kay mga pita ron. Wait sa kay booking. Gini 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 gini. Apit os. So man apit os layo apo doy. Layo kayo di mada. Bahala na din dapat yung COD pati dako ang mga idol. Ako no. Pag mga dagko gani kay nga COD mga idol, di ko kuha mga idol. Ana sa lanta. Muna kamo sa mga bago rider dara ay kamo kumpiyansa ng mga COD sa mo tag pick up mo na ambot lang oray. Basta mao lagi nakuha ang ika suggest sa inyo ha sa mga bago rider diri sa Maxim. Pag naa gani mga COD nga dagko, mas maayo ay na lang mo i-accept. Bahalag wa mo kita mga idol. Bahalag wala mo kita kaysa kamo ang mapangwartahan. Kita diri sa Maxim, nagbiyahe ta para makakwarta. Mo na ilaktod mga istorya mga idol. Wa ta ni biyahe diri sa Maxim para kita mo'y pangwartahan sa mga scammer.
Dili oy. Kana mga scammer, perti maruwa na mga scammer, mga idol. Mao ra gyud ilang trabaho gud. Scammer pud na sila. Siyempre, kabaw ra gyud na sila. Muna kita mga rider magdoble ingat kita. Ay, diri sa Maxim, wala man ta mo biyahe para pangwartahan ta nila. Nibiyahe ta dire para kita mo mangwarta. Ana ra na siya, di ba? So shout out sa mga bagong rider dira. Basta tara mga pabayad online, mga idol, ay na i-process niyo kay 100% scam na siya. Tay pa booking. Ah, layo. Di ba da? So ana lang, no. So salamat og amping sa biyahe, mga idol.